At, uh, manonood kami ng uh, sikat na sikat ngayon na Captain Marvel. Uh, actually, nung paglabas niya sana nung March six, panonoodin namin siya. Kaso bigla naman akong uh, what's up sa inyo mga kapengyo, no? At kamusta na kayo mga kapengyo? Alam kong na-miss nyo ako. Medyo matagal ako hindi nakapag-vlog. Uh, halos uh, two to three weeks na hindi tayo nagkita-kita mga kapengyo. Ngayon lang ulit ako nag-vlog dahil uh, medyo naging busy tayo sa trabaho. At uh, ayun nga mga kapengyo, natanggap kasi ako as uh, assistant engineer sa isang company sa Light On. At yun, naging busy tayo. Hindi na ako gaano nakakapag-vlog dahil doon. At uh, pangalawa, yun nga, yung business, hinahandle na itong uh, asawa ko. Na-handle niya yung business namin na cleaning service. So pagkatapos ko trabaho, diretso ako cleaning service. Talagang wala na akong time para makapag-vlog. Pero dahil sa inyo mga kapengyo, pipilitin kong makapag-vlog pa rin kahit na siguro sa one week, uh, two to three times makapag-upload ako ng vlog ko. Uh, itatry ko yon para sa inyo mga kapengyo. At uh, ayun nga mga kapengyo, no? Nga pala, nandito kami ngayon sa Big City mga kapengyo. At uh, kami ay manonood ng aking uh, asawa. Ayan. Hello naman sa mga kapengyo.
Hello mga kapengyo.
Ayan. At uh, manonood kami ng uh, sikat na sikat ngayon na Captain Marvel. Uh, actually, nung paglabas niya sana nung March six, panonoodin namin siya. Kaso bigla naman akong uh, naging busy sa trabaho ko. Uh, marami kasi kaming uh, trabaho ngayong buwan. So wala, uh, hindi namin siya napanood. Ngayon lang ako nagkaroon ng time ulit na wala akong pasok. Tinimingan namin, saka yun, saka namin panonoodin ngayon. At uh, mamaya-maya i-update ko kayo mga pengyo. At marami pa tayong gagawin ngayong araw mga pengyo. O, kita-kits tayo. Bibili muna kami ng ticket.
Ayun na nga mga kapengyo, no, nakabili na kami ng uh, ticket dito sa may uh, IMAX sa Big City. Yeah, mga, mga, mga kapengyo, nakabili na kami. So pupunta na kami sa sinehan ngayon. Tara. At ayun na nga mga kapengyo, no, nakabili na kami ng uh, ticket para pumasok sa sinihan. Uh, tapos lang namin nag uh, picture picture. <laughs> So diretso na kami papasok sa IMAX para panoorin tong uh, Captain uh, Marvel.
A few moments later.
二十一比九萤幕，就爱你的 Y。
Babe, excited ka na?
二十一比九萤幕，就 爱你的 Y。
Kaaberya pa.
L.
Two hours later.
Oh, look at my face.
At ayun na nga guys, no, doon na nagtatapos yung uh, Captain Marvel. Pinanood namin ngayon. Sobrang ganda dito sa IMAX three D, uh, Big City. Sobrang cool niya kasi may konting comedy siya, no? May, may konting comedy na tapos nagiging serious lang, lalo na yung pusa, no?
<laughs> May ano rin pala yung pusa.
Yung pusa, yung may power din yung pusa eh. So panoorin nyo na lang, ayoko naman din mag magsabi sa inyo. Uh, mas maganda kung panonoodin nyo rito. Dito, ayan. Yan, yan. Sa Bisyo, Big City. At yung mga nasa Pilipinas, panoorin nyo sa sine to. Yan. Grabe, grabe ang ganda niya. Sobra. Sobrang ganda ng movie, sobrang sulit. At uh, na-enjoy namin ng uh, asawa ko. Ano, nag-enjoy ka ba? Panoorin. Ba't ka nasad? Uh, teka.
Eh, namatay si Carol eh.
<laughs> Ayun nga pala mga kapengyo, no, i-update ko lang kayo sa nangyari kanina about sa ticket. Uh, bumili kami ng ticket kasi meron silang parang promo eight nine nine for two person. Pero anong nangyari, nung pinapalit na natin, no, nung pinapalit na namin yung uh, ticket doon sa uh, popcorn tsaka Coke, iba yung ano, uh, bali nakuha, nakuha pala ng lalaki yung isang ticket namin. Kaya nung pagpasok namin doon sa entrance, ayaw kami papasukin nung babae kasi isa lang daw yung nabiling ticket. So sabi ko doon sa babae, kunin ko na lang yung isang ticket para balikan ko, para tanungin ko kung bakit ganon. Kasi ang binili ko, promo nila, eight nine nine. Dalawa na kami ng misis ko, plus may popcorn and dalawang coke. So ayun, binalikan ko, yung pala, yung lalaki na nagtitinda sa, ng popcorn, nandun pala yung ano, nandun pala yung isang ticket ng asawa ko na bali nakalimutan niya ibigay sa akin. So uh, wala namang magagawa, nagsorry na lang sila. At least okay naman na. Ayun, kaya nakapasok na kami dalawa. Ayun lang, uh, mamaya-maya mga pengyo, update ko kayo. Uh, titingin-tingin lang muna kami. Then kung may magustuhan, bibili namin. Ano tinitingnan mo?
Kay Simon, sana. Para terno sila ni Jacob. May ganito si Jacob eh.
Ito, magkano to? Kaya mga kapengyo, one nine nine. Pang bata siya. Pero mga ano to, pengyo ha, mga brand new to mga kapengyo. Hindi to second hand. At ayan pa ibang sapatos nila. Ayan. Actually, nandito kami sa Nike ngayon mga kapengyo. At uh, tumitingin kami ng misis ko ng uh, sapatos ng anak namin. At ako naman, naghahanap ako ng bag. Pero i-b-roll ko muna to mga kapengyo. Tingnan nyo na lang.
So, palis na kami ng uh, Nike. Wala kaming nahanap mga pengyo. Medyo wala doon yung hinahanap kong bag at uh, wala doon yung hinahanap namin para sa anak namin na sapatos. Ano ba eh? Wala eh, no? Ayan mga pengyo, kung makikita nyo, garage sale na naman sa Big City. At uh, marami na naman silang mga tinitindang mga damit, sapatos, uh, mga pantalon. Dito, dito nyo yan makikita sa mismong uh, gitna ng Big City. Yan, dito. Punta, pasok lang kayo ng Big City. Pagpasok nyo, mismong entrance ng Big City, sa gitna mismo. Yan, makikita nyo yung garage sale. Nagse-sale sila. Lahat, lahat ng klase, sapatos, mga damit, yan, katulad ng sinabi ko kanina. At uh, pipila kayo dito para magbayad. Yan, kung mapapansin nyo, napakaraming tao sa likod ko kasi namimili sila lahat. Uh, yun lang mga pengyo, no? Update ko lang kayo. Kaya mamaya, marami pa tayo pupuntahan. Oh, may nakita ka?
Wala naman.
Ha?
Wala.
Wala. Eh, garage sale yan. Wala silang ano? Ano lang mga tinda nila?
Mga damit-damit lang na mga ano. Hindi mga nabenta.
Ah, damit. Damit na mga hindi nabenta.
Ay, meron ako titingnan dito sa Aloko, sa ano, sa Lacoste.
Ah.
Yung pinapatingin sa akin ni Janice na ano, na yung new arrival na polo na ano, sapatos.
Na. Sige. At ayun na mga kapengyo, no? Wala na naman na kaming nahanap sa Lacoste. Halos sa uh, lahat kasi parang pare-parehas na lang yung mga sapatos na nilalabas nila. Last two thousand eighteen nung nakabili kami ng sapatos, then this two thousand nineteen, same pa din yung mga, parang may similarity pa rin siya, nilagyan lang ng konting design para masabing iba. Pero ganun pa rin eh, no?
Hmm.
Yung mga ano nila. Hindi katulad talaga ng mga Nike na napakarami nilang style na ibang-iba kaysa sa mga iba sapatos. Dito, kasalukuyan pa rin kami nag-iikot mga kapengyo dito sa Big City. At uh, wow, may gaming stuff dito. Tingin muna tayo dito sa gaming.
No, division here. Ayan mga pengyo, no? Titingin muna ako dito ng mga pang-gaming gadget. Alam nyo naman, gaming is life. So, montage. Let's go! So mga kapengyo, kung gusto nyo bumili ng mga gadgets ng pang-gaming, may bagong bukas dito ang uh, Big City. Pagpasok nyo ng main entrance dito, yan. Diretso lang kayo, kanan, ay kaliwa, kaliwa agad kayo. At makikita nyo to, uh, bagong bukas na gaming stuff. At marami kayong pwedeng mabili. So, pwede kayong tumingin-tingin lang dyan mga kapengyo. Pabalikan namin mamaya-maya yung sapatos na pinabibili ng kaibigan niya. Sa lakuyan pa rin na nag-iikot lang kami dito. So, titingin muna kami dito sa Apple. At ayun na nga mga pengyo, no? Pagkatapos namin umikot sa may Apple, wala na naman kami nakita. <laughs> Kasi meron na tong mayabang na to, naka iPhone X Max na, kaya ayaw na tumingin sa Apple.
Meron naman.
Nakuha na kasi niya yung gusto niya. Ako hindi ko pa nakukuha, nakaluma lang ako, iPhone X. So, syempre, naghahangad din tayo magkaroon ng iPhone X Max.
Kala ko ba sabi mo, okay na yan.
Pero, oo, okay na sa akin yan. Ano ka ba naman? Basta makita lang kitang masaya, masaya na rin ako.
Tara.
Ayun na mga kapengyo, salukuyan na kaming wala na, pati yung ano, yung ano ba yun, mango.
Ay, wala na yung ano, M K na ano, na watch.
Kaya nga mga kapengyo, no, dito ko natatapusin tong uh, vlog ko at uh, gagawa tayo ng part two mga kapengyo.
Oo, nawala. Picture na muna.
At uh, salamat sa suporta nyo mga kapengyo. At sana nagustuhan nyo na naman itong panibago kong vlog. Kita-kits tayo sa susunod kong vlog, sa isa ko pang vlog na part two namin. And ayun lang mga kapengyo. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Alam nyo na yan, as always mga kapengyo. Maraming maraming salamat. Peace out. At uh, sa shoutout ko yung mga nagpapa-shoutout sa next video. Okay, peace out mga kapengyo. Thank you so much. Salamat.